Yun pala yun. Hanggang bukas ay ano ito eh. Mga kaisan, naglalagay pa rin po kami ng ano. Tuloy-tuloy pa rin po. Walang tigil. Buhangin, ano.
Uy.
Iha!
Pa dyan.
Ito, ano yan?
Mais.
Pinya.
Saan ba galing yun? Ha? Saan galing? Kay sister.
Pinya ba ito eh?
Oo.
Tatanim ka?
Kulang.
Oo.
Natapos na ano? Oo.
Tayo tayo. Yari niyo ka ba? Tayo tayo. Toy, pinya ba yan?
Oo, kuya.
Pabungahin mo ito ng pineapple.
Wala ka na.
Ah. Madulas na ito eh. Ah, butas.
Saan napapaano sa isang manok?
Ano, ganyan talaga yun.
Oh, ganun talaga itsura.
Oo. Lahi talaga nila. Yaman din yan. Bago matapos ang isang project eh, ano? Taon. Ano to eh?
Ay, pakatawa, marami pang gagawin. <laughs>
Ah, mga kaisan. Nandun po yung isang pala namin. Ginagamit po sa kabila. Eh, paa-paa lang muna. <laughs> Kaya naman din siya sa ano to eh. Dapat matapos na rin ano.
Oo. Ang kunti na, oh.
Ito nga. Simento na lang po ang kasunod na rin. Simentong parang tiles.
Hmm.
May design din ito.
Oo.
Dito na ko ito.
Kami po'y kanina pa humakot. Yun po'y kabaak ay kahapon. Are, yan mga kainsan. May mga ano na yan. May mga latag na po ito. Ano na lang po ang kulang dito? Simento. Yan. Pampatibay po ito. Pero lalagyan po muna namin ng kahoy. Tapos puputingan namin ng semento. Kahoy na malatubig na hanggang dito. Hanggang dito. Siguro mga ito. Tapos ito. Tapos po ay lalagyan na lang ng lubid. Papakita ko sa inyo kung anong design. Ito pong ganito. Lubid. Yun po ay lubid na ano, hindi agad nasisira kahit maulanan. Ito mga kaisan, ayan. Pang aesthetic din po yun eh. Kaya ito po ang hinakot namin simula kaninang maga. Simula dito hanggang dini. Yan. Nahakot na po namin ni Utoy. Are, tsaka are po. Yan. Tama naman po ang mga pinagdaanan ng tricycle. Oh. Tagilid-tagilid ay ganda ano po. Yan, ito po ang ikakabit natin dyan. Ganito. Pero similarities lang. Pero parang ganyan na. Yan, dito. Yan, kung makikita nyo. Yan yun. Sinisave ko lahat ng mga magaganda ko nakikita eh. Ano na yun? Yan. Imagine mo nga kayo ano. Yan, ganyan. Tapos ang kulay po nito, siguro ang nai-imagine ko dito, kulay kahoy po na papagayon. Bibili na lang tayo ng pangkulay sa semento na kulay kahoy. Ito. Pero ako na rin po siguro ang magde-design nun. Na ang gagamitin natin ay, sabi ko nga sa inyo, malatubig. Yan, ibiruin mo. Na-estimate ko po ito ay nasa ano. Ang magagamit natin ay nasa 200 kahoy. Pero ano na po. Madali lang at kumpleto na naman po tayo sa gamit. 200 kahoy. Hanggang doon. Hanggang dito. Doon sa dulo.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yan, yari na yung paikot. Ari po, yari baka ari hanggang mamaya, hanggang doon sa kahoy. Aba, kaya naman din. Tiyaga-tiyaga lang. Mga kaisan, bukas po ay mga dalawang hakot na laang namin ni Utoy. Ah, palaban na Utoy.
Yari. Yari na maghapon.
Dadalawang hakot na, malayo-layo po ari ay. Oh, panda, ano, kumusta? Ha? Kumusta panda ko? Baka naman, di ako kailang may dalawang kubiko.
Eh?
Meron yan.
Baka meron na Utoy.
Hmm.
Bah.
Hindi ko kuhan
Yari po maghapon. Ay, kanaman pong napalawang kami ni Utoy. Aba. Bukas naman yun hanggang tanghali ay yari namin yun. Talagang yari po. Eh. Agnas pawis. Ano Utoy?
Ay, saan talaga?
Ano?
Oo.
<laughs> Ang ganda naman Utoy. Oh.
Pantiya din na lang.
Ganda po.
Bubukod yung malaki-malaki ilalagay sa gilid.
Tabi-tabi ano po.
Marami pa natin hakutin doon. Mga pambato, asalasa natin ang bato. Marami doon tinabi na namin. Hahakutin nga namin. Sasalansalan pa po yan ng bato ay. Kagaya po niyan. Yan. Hanay-hanay po na bato. Para matibay. Ah.
Palaban po. Oh, baka may natikbo ay. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman. Kahit pa paano may nangyayari na. Kahit pa paano.
Okay.
Yan.
Ilan ba ito? Tatlo.
Yan, ang bilis.
Mama kamay.
Yung iba nga ititira doon.
Ito lang ba dalawa? Meron pa isa doon.
Yung isa pa doon.
Hawakan mo. Oh, pitas ito.
Alam mo yung madami na. Yan, ang bilis.
Ano ba? Huwag na.
Yan.
Pasok ko yan at kakainin ng manok.
Nga dito sa ate tatabi. Sa ate, yung tube. Yan, dami na naman, ano.
Patay.
Hawakan, Belinda.
Wala ba ibang lilit?
Hawakan.
Sarap to rito magsabaw.
Hawakan. Hawakan mo ito, hindi yan. Ito pa yan.
Ang lalaki pa man din ay.
Kaya nga. Ikaw yung Anthony mag ano. At kami timbangin.
Sako.
Hindi, din ah.
Ang lalaki ano.
Order po.
Hindi, hawakan.
I-deliver po muna tayo ng saging, yung nanay po.
Ito, hawakan.
Ay paano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ayan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po.